Sa panahon ng matitinding pagsubok, kapag tila wala ng pag-asa, may isang bagay na nagbibigay lakas sa puso ng bawat mananampalataya, ang pag-asa na mula sa Diyos. Hindi mo kailangang maging perpekto para umasa. Hindi mo kailangang may sagot sa lahat. Ang kailangan mo lang ay maniwala na ang Diyos ay tapat at ang kanyang mga pangako ay totoo. Sabi sa Roma 12 verse 12, "Magalak kayo dahil sa inyong pag-asa, magtiyaga kayo sa kapighatian at laging manalangin." Ang tunay na pag-asa ay hindi base sa sitwasyon, kundi sa Diyos na hindi nagbabago. Si Job, kahit nawalan ng lahat, ari-arian, pamilya at kalusugan, ay hindi bumitaw sa kanyang pananampalataya. Bakit? Dahil may pag-asa siyang makikita ang Diyos sa kabila ng lahat. Kapag ang mundo ay puno ng takot, tayo'y inaanyayahang tumingin sa langit at magtiwala. Kapatid, hindi pa huli ang lahat. Hindi ka nag-iisa. May Diyos na nagmamahal sa'yo at may kinabukasang inihahanda para sa'yo. Kaya huwag kang bibitaw, huwag kang susuko. Manalig ka dahil may pag-asa mula sa Biblia. Kung na-bless ka sa mensaheng ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe. Hanggang sa susunod, dito lang sa Pag-asa mula sa Biblia.